Po sa ating lahat at welcome back sa ating channel. So ngayon ang pag-uusapan po natin ay kung paano gamitin ang ating water pressure vendo machine. So bago po matapos itong ating video ay inaanyayahan ko muna kayong mag-like, comment at pakishare na rin po ang ating video. At pasensyahan nyo rin po na medyo maingay po ang ating background kasi nandito po tayo sa kalsada kung saan marami pong dumadaang mga sasakyan. So bago ko simulan itong ating video ay ipasok ko muna ang aking intro. Ngayon ay ipapakita ko na sa inyo kung paano gamitin ang ating car wash. So ang ating vendo ay masarili po siyang remote control. So ang remote na to ay wala pong limit. Ito ay ginagamit ng mga may-ari na may sariling sasakyan at motorcycle. At meron din po tayong vendo na huhulugan lang po ng 5 peso coin slot. So gamit po ng ating vendo, ito ay para lamang sa mga customer na gustong maghugas ng ating car wash. So maghuhulog lang po sila ng 5 peso coins lang. So ngayon magsusubok po tayo. Maghuhulog po tayo ng 5 peso coins. So ang oras po ay 4 minutes. So maghuhulog na po tayo. So ganyan po siya kalakas at pwede po siyang twist. So ganun po yung buga niya. So ganun po siya kalakas. So reset muna natin kasi wala itong ang taas pa ng oras.
So ngayon, gagamit naman tayo ng remote control ay ito ay walang limit. So ito po yung remote natin. So kaya nating makontrol ang ating car wash gamit ang ating remote. So ang remote ito ay para lamang sa mga may-ari. So pindutin ko na. Lapit mo. So kung makikita nyo, ito ay magkukulay red. Ayan. So ayan, napagana po natin siya na hindi naguhulog ng 5 piso coin. Pakita mo dito. So kung makikita nyo po, wala po siyang timer dito na nakalagay. So yun, dito na po natatapos ang ating video. Sa magpapagawa po ng ating window ay available na po. Ito, message lang po sa aking page. At sa gustong maghugas nga pala, ito ay located sa Sitio Lusong. Ito ay nasa Purok Dos.